Okay, sagutan muna natin yung home study puzzle na ating pinakita kamakailan, mga bossing. O, ito, tatlong dama ang puti. Yan. Yan. Ang pula, isa ang dama niya pero nasa gitna. At may dalawang piyon. Okay? Ang piyon, pababa, ano? Kung makarating dyan sa dulo, ay dama na rin. Ang rules ay unang sulong ang puti, tatalunin ang pula. Okay. Dito tayo sa key move. O, ang key move ng puti ay dito. Yan. O, dyan, anong pwedeng isulong ng pula? Bahala siya kung gusto niya ay piyon, ipakain ng piyon, o di kaya ay ang dama. O, isa-isahin natin yan. Paano kung piyon ang sinulong niya? Talo agad pag ganon, no? Kasi papakain mo to eh. Ayan o. Corner to. O, kakainin, di ba? So, talo yon. Okay? So, pag piyon pa lang sinulong, talo. Paano kung yung dama? Itong dama. Halimbawa, inilagay niya dito. Yan, yung dama niya. Talo din kasi papakain. Yan. Mahahabol. Okay. Ayun. So, talo pa rin. Isagad natin yung dama. Yan, pwede naman. Dito tayo nag-key move, no? Isagad yung dama doon. Anong gagawin? Dito ka naman. Yan. So, pwede siyang umalis. Pwede siya dito. Pwede niyang dalhin sa dulo. Okay. Halimbawa, dinala niya sa dulo. Pag dinala niya sa dulo, talo. Bakit? Papakain mo kasi to. Yan. Tapos ipapakain mo to. Kain ka dalawa, sagad sa dulo. Corner na naman, di ba? Pag alis niya dyan, kakainin lang. Okay? So, nakita natin. <clears throat> Balik natin. Hindi niya dinala sa dulo. Dito lang dinala. Pwede rin. Kapag dyan naman, magta-timing ka muna dito. Yan. Timing. O, dyan. May mga tira na ulit siyang pwedeng gawin. Pwede siya dun sa dulo. Pwede rin ang piyon kung gusto niya, no? Hindi lang siya pwedeng umangat-angat. Yan, ganyan. Kasi, oh, pwede siyang tirahan dito eh. Yan, oh. Dalawa yan eh. Okay. So, pwedeng dulo o di kaya ay piyon. Dito muna tayo sa dulo. Nilagay sa dulo.
Ano kayang gagawin? Hahabulin mo. Yan, habulin mo siya. Siyempre, kung umalis siya dyan, sasaluhin mo. Tama. Sasaluhin mo, di ba? Ayan o. So, matatalo. Okay? Ngayon, <clears throat> ito yung ginawa, di ba? Dinala niya sa dulo eh. Yan, dinala niya sa dulo. So, hinabol mo. Yan. Paano kung hindi dinala sa dulo? Itong sinulong ang piyon. Paano naman? Kukunin mo na ang center. Yan, kukunin mo na ngayon ang center. Ngayon, pwede nang tumakas to. No? Sagad sa dulo, hindi naman pwedeng hanggang dito lang. Makakain dalawa yan eh. Okay. Tatakas siya. Yan. Huwag ito ikain mo. Dito. Ayun. Di ba? So, pwede siyang tumira ng piyon at yung dama. Pag piyon kasi, ayan lang gagawin, di ba? So, malamang dama. Yan. Dama isusulong. Kaso, huli na. Ito na eh. Papakain ka na. Then, papakain mo. Ayun. So, nakikita? Yun ang solution, mga bossing, no? So, natalo pa rin ang pula kahit nasa gitna siya. Oh, nakaposition kasi ang ating mga dama, no? Ayan, oh. Oh. Diyan, pwede namang magpakain, ha? Magpakain ng pula para medyo tumagal-tagal. Oh, pwede yan. Kasi nakita na natin yung dito, di ba? Yung dito, okay na. No? Pakain mo na, sacrifice. Yan, sacrifice. Siyempre, kakain ka. Dito lang, huwag mo isagad. Yan. Para may pangsubo ka. Oh. Hindi niya isusulong yan kasi susubuan mo eh. So, malamang, alisin niya ang dama. Ha? Ilagay niya dito o kaya doon. Sa dulo. Dito. Yan. Hindi pwede dito kasi ayan nga. Okay. Hindi rin pwede yan kasi ayun na nga. Oh. Okay. Dito lang. Halimbawa, dyan lang. Okay. Timing ka. Tatiming ka dito. Yan. Yan. Pwede na siyang umalis. No? Pwede. O pwedeng dito lang. Pwede yan. Pag dito, matik, talo na yan. Gaganong ka lang yan eh. Diba? Kasi oh.
Kung umalis siya, ganun lang. Okay? So, mabilis ang talo doon. So, hindi niya ilalagay doon. Iatras niya kaya ng konti. Yan, pwede naman. Pag atras niya ng konti, timing ka dito. Yan. So, dito na naman. Pwedeng dito o kaya doon. O kaya dito lang. Ayan. May mga ganun eh. Halimbawa, dito lang. Oh. Pwede yan. Gaganon ka lang din. Oh. Pag umalis, halimbawa, linagay doon sa dulo, ganyan lang, huli na. So, malamang dadalhin dito. Oh. Dito ka naman. Huli na yan, di ba? Aalisin niya yung dama niya kasi oh, susubuan. Oh, halimbawa, dito nilagay, susubuan mo. Ayan oh. Talo, di ba? Pag inalis naman, ayun, subuan mo ulit. Ayun. So, marami siyang talo dyan, mga boss. Pwedeng mahuli, no? Okay. Balik natin. Yan, dyan sa part na yan. Kasi, dito niya nilagay, nag-timing. Paano kung doon niya naman nilagay? Yan. Balikan natin. Okay. Doon siya naglagay. Doon niya nilagay sa dulo. Tatiming ulit tayo. Huwag ka na dito. Ito na i-timing mo. Yan. So, pwede siya dito. Pwede siya rito. Okay, isa-isahin natin, no? Halimbawa, dinlagay niya sa dulo. Talo agad yon kasi papakain mo yun eh. Tapos papakain mo, huli agad. Oh, nakita? So, yun agad ang gagawin mo. Ngayon, <clears throat> paano kung dito lang, sa malapit? Yan, paano kung sa malapit lang? Timing-timing lang tayo. Sisingit. Yan. Pag dinala sa dulo, talo yan, oh. Talo yan. Gaganon ka lang eh. Kahit saan siya kumain dyan eh. Talo eh. Pag dito, kainin mo. Okay? Pag dito, dito ka kumain. Okay? So, talo pag nilagay doon. Ngayon, dito niya ilalagay. Ba, dito niya nilagay. Okay, maganda yan. Tatiming ka ulit. Kahit ipakain niya yan, yung piyon, 3 versus 1, kayang hulihin. So, hindi niya papakain para maganda-ganda ang laban. Saan siya? Doon? Pwede naman.
Mahuhuli at mahuhuli yan. Tatiming ka eh. Timing. Balik siya. Balik-balik. Iikot ka lang dyan eh. O yun, arong ka na. O, nagta-timing na. Pag bumalik yan doon, ano, ito na, timing na. Okay na. Huli na yan. Pagbalik niya, pakain, pakain, di ba? O, huli na eh. So, hindi siya babalik. Dito na lang siya. Yun. Diyan siya, okay? Dito ka naman. Bawal siya dito kasi pwedeng pakainan yan dyan. Makain dalawa yan. So, malamang ay dulo-dulo siya. Dulo-dulo. Dulo. Dulo. Ayan. Halimbawa dyan. O, paano? Dito na. Para pagbalik, pakain lang. Ayan o. Di ba? Maraming huli. Nakaposition kasi mga boss. Okay? Pag dito naman, sa kabilang dulo nilagay, yan. Timing ka pa rin. Dito ka naman. Oh. Siyempre, babalik yan dyan. Kahit dito o dito, ayan na lang gagawin. Okay, so iyan ay pwedeng magamit sa mga ending game, no? Kung makuha mo yung saktong ganong posisyon, may posibilidad na manalo pa. Iyan ay mga idea lamang, ano mga bossing, na ibinabahagi sa atin ng mga ano, <clears throat> magagaling sa larong dama. Okay, na-research ko lang din, eh, binahagi ko sa inyo para lahat tayo ay magka-idea. Okay, salamat sa inyong panonood.